Nagtitipid ka ba pero gusto mo pa rin ng masarap na dessert? Naku mare, napaka-easy lang ng recipe na to. Napaka-silky, creamy at literal na melt in your mouth talaga. Ito yung dessert na perfect for all occasion, lalong-lalo na at malapit na naman ang Pasko. Kaya naman kung interesado ka malaman ng complete recipe, panoorin ang video hanggang dulo. Dito sa ating pot, maglalagay tayo ng six hundred milliliters ng fresh milk or evaporated milk. Maglalagay din tayo ng one third cup ng asukal at one half cup ng cornstarch. At para mas creamy, maglalagay tayo dito ng kahit anong brand ng milk powder. Haluin lang natin ito ng maigi at pagkatapos ay lutuin na natin ito over low medium heat hanggang mag-thicken na ito at maging smooth na ang consistency ng ating pudding. At kapag nga ganito na ang consistency at nag-thicken na ito, ay pwede na nating ilagay sa ating molder. Ito pala ang gamit kong molder mga mare, maliit lang ito at ngayon naman i-grease lang natin ito ng oil. Kung saan ko naman nabili itong aking molder, ilalagay ko sa comment section. Ngayon naman ilagay na natin ang ating pudding mixture dito sa ating molder. Ito lang naman mare yung dessert na perfect talaga sa kahit na anong okasyon. Mas affordable at talagang masarap. Ngayon naman ay spread lang natin ito evenly at pagkatapos ay pwede na natin i-refrigerate. Pwedeng pwede overnight o kaya naman for at least four hours. Kapag nga nag-set na ito mga mare ay ready to serve na itong ating napakasarap na milk pudding. Pwedeng pwede din tayo dito mag-dust ng milk powder kung gusto nyo. Ang gamit ko nga dito ay skimmed milk mga mare, pero pwede kayong gumamit ng powdered milk. O diba, gatas lang at cornstarch, may masarap na dessert ka na. At kung nagtitipid ka mga mare, tamang-tama sa'yo ang ganitong dessert. Masarap pa rin, napaka-silky at creamy. Kaya kung ako sa'yo, isave mo na ang recipe na to at gawin mo na sa kahit na anong okasyon na meron kayo. Yun lang muna mare, follow for more dessert recipe.